Bakit naiiba ang mga born-again Christians kumpara sa ordinaryong mga tao? Mayayaman man, bilyonaryo, trilyonaryo, nakakapag-check-in sa mga mamahaling mga hotels, nakakapag-travel anytime, nakakapag-shopping kahit saan, nakakapagpatayo agad-agad ng mga negosyo, nakakapag branch out agad, mayayaman. At sad to say, this kind of people, as I observe, how many days lang, ano, ito yung mga taong walang panahon sa Diyos. Ulit-ulitin ko pong sabihin yan. May mga tao bang talagang walang puso sa Diyos? Meron po talaga. First, paano sila magkakaroon ng puso? Eh, mga patay nga sila spiritually. So, sino ang mga taong walang puso sa Diyos? Lahat ng unbelievers. Actually, ang mga unbelievers, kahit nagre-relihiyon ng mga yan, meron silang religion, patay pa rin ang kanilang espiritu. Sapagkat only through Jesus Christ, mabubuksan ang spirit mo sa katotohanan. Sabi ni Jesus Christ, "I am the way, the truth, and the life. No one cometh to the Father but by me alone." Okay? Jesus saves. Jesus alone saves. Wala nang ibang daan patungo sa kalangitan maliban sa anak ng Diyos, si Hesu Kristo ang Panginoon natin. Palakpakan natin si Hesu Kristo. Okay, ang gusto ko pong ipunto po dito is this. Okay. Naniniwala po ako na sa ating mga Kristiyano, kung talagang bibigyan mo lang ng pansin o bibigyan mo ng tinatawag na i-consider mong bigyan ng time na isipin yung mga nangyari sa buhay mo, marirealize mo na wala kang kinatakutan na nangyari. Hindi ba? Kasi nandoon lagi si Jesus to the rescue. So naniniwala ko ang buhay ng Kristiyano paganda ng paganda. Para sa akin po, yes, pagpalagay na po natin may mga dumarating na bigla ang mga hindi magandang naisin sa buhay, yung mga hindi magandang mga pangyayari sa life, no? But laging may way out na ginagawa si Jesus. Lagi niyang inililigtas ang mga anak niya. Yan po ang idea ng tinatawag ng susunod na event na hinihintay natin, ang rapture of the church. Why? Dahil alam ng Diyos ang mararanasan na kapighatian ng daigdig na ito sa loob ng 7 taon. Eksaktong 7 taon. Walang labis, walang kulang. Kaya ang gagawin ng Panginoong Hesus, dadagitin niya na yung mga naglagak ng tiwala sa Kanya. Isa ka ba doon?
Hindi ko maririnig ang iyong sagot, kaibigan, pero sa puso mo, alam mo ang katugunan. You cannot fool the Lord. Okay? So, if sa puso mo ay tinanggap mo na siya, congratulations and welcome to the family of God. At kung hindi pa, hindi pa huli ang lahat sa iyo, kaibigan. So, lagi may time, lagi may time, lagi may time, okay? Habang hindi pa nagra-rapture, lagi may time. Ganyan si Lord eh. Okay, so alam niya na ang 7 taon na yon ay hindi pa nararanasan ng mundo. Ito ay napakahirap, lubhang napakahirap. Kaya alam ninyo, nabasa ko po ko dun sa CSB Study Bible, nakalagay doon, kaya magra-rapture, isang paraan ito ng pag-escape. Okay, i-escape tayo para matakasan natin yung mangyayaring yung mangyayaring tribulation sa mundo. Sapagkat napakasama po ng 7 taon na yan. Maniwala kayo sa akin. Kaya doon sa mga naniniwalang tribulation na ngayon, konting aral pa more, ano? So, hindi pa po ngayon. Hindi po ngayon. Definitely nagkakamali po kayo. So, yes. So, ang magandang event po na hinihintay natin anytime ay ang rapture. Ngayon po ay church age pa rin po tayo. Okay? At pagkatapos ng 7 taon na yan, si Jesus, tulad ng nasa larawan, darating siyang muli dito sa mundong ito para maghari ng 1,000 taon sa millennial kingdom niya. Ito po'y inihula sa Old Testament at lahat nga po na nakahula doon tutupdin at tutupdin ng Diyos sa pamamagitan ng kanyang anak na si Hesu Kristo. So maghahari po si Jesus ng 1,000 years sa Jerusalem, ang kanyang headquarters, pero maghahari siya sa buong sandaigdigan sa loob ng 1,000 years. Napakaganda. 7 taon lang yung kapighatian, pero 1,000 years yung paghahari niya dito sa lupa. Ito po ang pinakahuling regalo niya sa lupa, sapagkat after ng 1,000 years na yan, gugunawin niya ang mundong ito. Sa mga nagtatanong kung magugunaw ang mundo, definitely gugunawin niya. At hindi tayo pwede magsimula ng eternity dito sa mundo. Eternity cannot be here in the created world. Sapagkat ang dami nang naranasan nito na hindi maganda. So, eternity, we will spend that definitely on the third heaven. Okay? With Him. Third heaven pa rin ang pinaka-special place ni Jesus Christ. Okay? Perfect yan. So, alam nyo, nakita ni Pablo yan eh, yung third heaven na yan eh. Pero hindi siya allowed na sabihin yan. Kaya ako, dun sa mga nagsasabi, nakita ko ang langit, nakita ko, skeptical po ako diyan. Ngayon, kung ang paniwala nyo, naniniwala kayo sa kanila, okay lang po. Pero huwag tayong mag-aaway. Ako kasi, sapat na po yung nasa Bible para maniwala ako sa langit.
Hindi mo na kailangan pandagdagan, nakita mo ang langit. Kung si Pablo nga hindi allowed na sabihin yung langit, sila pa kaya? O, di ba? So, anyway, kung ano man makikita po natin ang langit sa kanyang ganda. Alam niyo po ang pinaka-korona at ang pinakailaw ng langit, walang iba kundi si Jesus. Kung maganda ang langit, mas maganda ang Panginoong Jesucristo. Ibig sabihin, maganda ang kanyang glory, maganda ang kanyang kaluwalhatian, maganda ang kanyang puso, maganda ang kanyang kabutihan. Sapat na po yan para magningning at magliwanag ang third heaven. Magiging napakaganda ng ano natin doon sa third heaven. Forever and ever with the Lord Jesus Christ. Kaya itong mga pansamantalang dito sa mundo, may mga pighati tayo on all that. You know what? Panandalian lang yan. After that, tayo po ay mapapasa kanya na forever and ever. At sabi nga nila, wala nang iwanan. God bless.